Hi. Hayop kayo. Noel.
Pangit mo mag-video-video, sasalita.
Joy! Hayop ka, Jamie. <laughs> O, kaya ng paka. Yung ng paka.
Kaya na, busy ako.
Joy, ako naman. Oh. Hayop kayo, oh.
Gano'n, umakyat na Yula!
Inuuga ko yung tulay!
Gabi pa nakikita eh. Ah! Oh, si Balong! Si Balong! Si Balong! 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 Balong!
Ang malapit na. Ang ina balay.
Tinulong ko sila, alam ko, hulog.
Ano yan, Mina? Hayop ka.
Di gumalaw, Maya.
Okay, nakalubog yung paa eh.
Masisira na yung Armina.
Lulubog mo ito, tama sa cottage. Genta. Sabi mo, Mamba. O, wala selfie picture lang. Selfie picture. Ano?
Ah, game. Tingnan mo, video na. Ang dami sa 15 feet. Tingnan mo kung gaano kalalim.
15 feet? Ano ka lumaki 15 feet?
Picture mo yung picture mo.
15 feet.
Saan mo to?
Bon! Pakuha naman, Bon!
Ano?
Bon!
Ayan, pruweba. 15 feet. Feet.
Magkita ka na dyan, ah!
Hayop.
Pangkong!
Oh, si Koy!
Hindi ako hanggang sa nabot ko.
Bonbon. Hotdog ka. Matik sana. Hayop ka. Hayop ka! Hayop ka! Hayop! Sipa ka.
Uy, kunin mo naman yan din. Hindi ko na kaya mo.
Di okay! Puto na mo!
Hindi ako tumigil doon. Kala ko mababaw. Kala ko sabi nito ang bababaw doon. Hindi ko.
Sabi niya, oh, 15 feet!
Private, di ba? Private.
15 feet high! Nandito po kami sa 15 feet! My goodness! Oh my God! Kaya niyo pa.
Ang paa! Ruel, natayb lang! Hayop lang! Hayop ka, Ruel! Diyos ko! Parang palaka! Ay! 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 Yes! Putang ina yan! Ay, yan!
Maki! Maki! Maki!
Hindi mo tayo dito. Wala ka na, Ruel eh.
Hayop ka! Parang kang palaka! Hayop ka!
Okay na siya. Nakaligtas na ako dito eh. Masakit sa tiyan, Noel? Oo, hindi masyado. Masakit yun. Bakit na kalakda eh.
Dapat pag gano'n.
Palakda, palaka yung gago, hindi palakda yun.